Kilalanin natin ang mga lalaking minsang nagpatibok sa puso ng Miss World 1993 Second Princess na si Ruffa Gutierrez at ang lalaking iniibig niya ngayon. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Minahal ni Ruffa Gutierrez. Dennis Da Silva. Noong kasikatan ng That's Entertainment, naging matunog ang pangalan ni Dennis, hindi lamang sa kanyang talento sa pag-arte at pagkanta, kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Isa sa mga pinakatampok na bahagi ng kanyang buhay ay ang kanyang relasyon kay Ruffa. Noong kanilang kabataan, ang pag-iibigan nina Dennis at Ruffa ay parang isang fairy tale para sa kanilang mga tagahanga. Ngunit hindi lahat ng tao ay natutuwa sa kanilang relasyon, lalo na ang ina ni Ruffa na si Annabel Rama. Sa kabila nito, nagpatuloy ang pag-iibigan ng dalawa at naging isang kontrobersyal na usapin sa showbiz. Sa kabila ng kanyang kasikatan at matagumpay na karera, unti-unting bumagsak ang buhay ni Dennis. Ang una sa maraming kontrobersya na hinarap niya ay ang pagkakadawit niya sa mga issue ng ilegal na droga. Noong 2002, mas lumala ang sitwasyon nang siya ay makasuhan at maaresto dahil sa umano'y pang-aabuso niya sa 14 years old na anak ng kanyang live-in partner. Richard Daloya. Isa sa mga pinakatampok na bahagi ng buhay ni Ruffa ay ang naging relasyon niya kay Richard Daloya, ang naging ex-boyfriend at naging asawa niya sa Las Vegas noong January 19, 1999. Noong June 9, 2007, sa isang episode ng The Buzz, muling nabuksan ang kwento tungkol sa kasalang Ruffa at Richard sa Las Vegas. Sa gitna ng isang matinding katahimikan sa loob ng studio, hinimay ni Boy Abunda ang usaping ito na nagdala ng ibayong kaba at pananabik sa mga manonood. Nang diretsahang tinanong ni Boy kung totoong nagpakasal si Ruffa kay Richard Daloya. Sumagot si Ruffa ng, naging boyfriend ko siya at oo, nagpakasal kami sa Vegas. So what? People do that all the time. Ayon kay Ruffa, sa kanilang kabataan, madalas silang gumawa ng mga bagay na hindi pinag-iisipan ng mabuti. Mga bagay na dala ng bugso ng damdamin at pag-ibig. Ipinaliwanag niya na si Richard ay naging kasintahan niya at silang dalawa ay nagpakasal nang sila'y nasa kanilang 20s pa lamang. Isa pang kontrobersya na napaloob sa relasyong Ruffa at Richard ay ang pagtutol ng ina ni Ruffa na si Annabel Rama sa kanilang relasyon. Ayon kay Ruffa, tinawag ni Annabel si Richard na PG o patay gutom. Bagamat hindi suportado ng kanyang mga magulang ang kanilang kasal, nagpatuloy pa rin si Ruffa sa relasyon hanggang sa dumating ang punto na siya'y naghain ng diborsyo noong taong 2000. Ipinaliwanag ni Ruffa na isa sa mga dahilan ng kanyang pagbalik sa Las Vegas noon ay upang asikasuhin ang mga kinailangang proseso para sa diborsyo. Anya, alam lahat ni Yilmaz, ang kanyang dating asawang Turkish businessman, ang tungkol sa kasal ni Richard noon.
Robin Padilla. Ang kwento nina Ruffa at Robin ay nag-umpisa noong 1994 sa set ng pelikulang Love Kita, Bilib Ka Ba? Sa unang pagkakataon na nagtambal sina Ruffa at Robin sa pelikulang Love Kita, Bilib Ka Ba, agad din naramdaman ng publiko ang kanilang chemistry. Hindi nagtagal, ang kanilang closeness sa harap ng kamera ay napansin din sa likod nito. Sa kabila ng matamis na pagsisimula ng kanilang relasyon, maraming hadlang sa kanilang pag-iibigan. Isa sa mga pangunahing balakid ay ang ina ni Ruffa na si Annabel Rama. Bukod kay Annabel, isa pang malaking balakid ay ang pagkakaaresto ni Robin noong 1994. Sa parehong taon na nagkakamabutihan sila ni Ruffa, nasangkot si Robin sa isang kaso ng iligal na armas na nauwi sa kanyang pagkakakulong. Ang pangyayaring ito ay naging malaking dagok sa kanilang relasyon dahil hindi lamang nagdulot ito ng pisikal na distansya kundi pati na rin ng emosyonal na hamon sa kanilang dalawa. Sa kabila ng mga hadlang, umusbong ang mga alingasngas na si Robin ay umabot pa sa puntong nag-propose kay Ruffa. Bagamat walang kumpirmadong detalye mula sa dalawa, ang mga balitang ito ay lalo pang nagpaigting sa interes ng publiko sa kanilang relasyon. Aga Muhlach. Hindi tiyak kung kailan eksakto nagsimula ang relasyon nina Ruffa at Aga. Gayunpaman, kilala sila bilang magkasama sa dalawang pelikula. Ang una ay ang Abel Morado, Ikaw ang May Sala noong 1993 at ang pangalawa ay Bakit Pa Kita Minahal noong 1994. Ang kanilang tambalan sa mga pelikulang ito ay nagpakita ng kanilang chemistry at naging dahilan upang umusbong ang kanilang relasyon. Zoren Legaspi. Nagsimula ang kanilang relasyon nang magsama sina Zoren at Ruffa sa ilang pelikula ng Regal Films. Kabilang sa mga pelikulang ito ay ang Island of Desire noong 1990, Shotgun Banjo noong 1992 at Desgraciada noong 1993. Ang kanilang chemistry sa harap ng kamera ay hindi maitatanggi at ito rin ang naging dahilan upang mas maging malapit sila sa isa't isa sa tunay na buhay. Bagamat parehong abala sa kanilang karera, nagawa nilang panatilihing matatag ang kanilang pagsasama. Sa bawat pelikulang kanilang pinagtambalan, mas lumalim ang kanilang samahan at ito'y labis na kinagiliwan ng kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng magandang takbo ng kanilang relasyon, dumating din ang panahon na kinailangan nilang tahakin ang kanilang landas. Pagkatapos ng ilang taong pagsasama, nagdesisyon sina Zoren at Ruffa na maghiwalay. Bagamat hindi naging madali ang desisyong ito, napanatili nila ang respeto at paghanga sa isa't isa. Yilmaz Bektas. Nagkakilala sina Ruffa at Yilmaz, isang kilalang Turkish businessman, sa isang party sa Europa noong 2003. Agad na nahulog ang loob ni Ruffa kay Yilmaz dahil sa kanyang kagwapuhan at pagiging charming. Sa kabila ng kanilang magkaibang kultura at relihiyon, hindi naging hadlang ang mga ito sa kanilang pag-iibigan. Noong 2003, ikinasal sina Ruffa at Yilmaz sa isang marangyang seremonya na dinaluhan ng mga kilalang personalidad mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa loob ng 4 na taon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa, Biniyayaan silang dalawang anak na sina Lauren at Venice. Si Yilmaz ay naging isang mapagmahal na ama at sinikap na bigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang isang businessman, palaging binibigyan ni Yilmaz ng oras ang kanyang pamilya. Gayunpaman, sa kabila ng magandang imahe na kanilang pinapakita sa publiko, unti-unting lumabas ang mga problema sa kanilang relasyon. Noong 2007, ginulat ng mag-asawa ang publiko nang inanunsyo nila ang kanilang paghihiwalay. Ayon kay Ruffa, ang desisyon na ito ay bunga ng matinding pisikal na pang-aabuso na kanyang naranasan mula kay Yilmaz. Sa kanyang mga pahayag sa media, inamin ni Ruffa na siya ay nakaranas ng pambubugbog mula sa kanyang asawa na naging dahilan upang siya ay humingi ng tulong at tuluyang humiwalay. John Lloyd Cruz. Ang kwento ng pag-ibig ni Ruffa at John Lloyd ay nagsimula noong 2009 sa set ng teleseryeng I Love Betty La Fea, kung saan sila nagkakilala at unti-unting nahulog ang loob sa isa't isa. Dahil sa kanilang mga personalidad at katayuan sa industriya, sinubukan nilang itago ang kanilang relasyon mula sa publiko. Gayunpaman, hindi ito nakaligtas sa mga mapanuring mata ng mga tagahanga at media. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap na mapanatili ang kanilang relasyon, dumating ang panahon na kinailangan nilang maghiwalay. Noong February 2010, kinumpirma na naghiwalay na sina John Lloyd at Ruffa. Bagamat hindi malinaw ang eksaktong dahilan ng kanilang paghihiwalay, sinabi ni Ruffa sa ilang panayam na nanatili silang magkaibigan at nagkaroon ng mutual understanding sa kanilang desisyon. Jordan Mouyal. Si Jordan Mouyal ay isang French-Israeli businessman. Ang pagmamahalan nila ni Ruffa ay tumagal ng 6 na taon bago ito nagtapos noong 2021. Nakilala ni Ruffa si Jordan sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Ang kanilang unang pagkikita ay nagbigay daan sa isang mas malalim na pagkakaibigan na kalaunan ay nauwi sa isang romantikong relasyon. Si Jordan ay hindi taga-showbiz, kaya't marami ang nagtaka kung paano nila napanatili ang kanilang relasyon sa gitna ng magkaibang mundo na kanilang ginagalawan. Sa 6 na taong relasyon, hindi maiwasang makaranas ng mga pagsubok. Noong 2021, ibinahagi ni Ruffa na naghiwalay na sila ni Jordan. Inamin din ni Ruffa na magaan ang kanyang pakiramdam. Anya, "So as of now, I'm just happy. I don't know, para akong nabunutan ng tinik." Maraming espekulasyon ang lumabas tungkol sa dahilan ng kanilang hiwalayan. May mga nagsasabi na ang kanilang long-distance relationship ang naging pangunahing sanhi ng kanilang paghihiwalay. Ang iba naman ay nagsasabing nagkaroon ng irreconcilable differences ang dalawa na hindi nila kayang ayusin. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, napanatili ni Ruffa ang respeto at pagpapahalaga kay Jordan. Hindi niya itinanggi ang mga magagandang alaala na kanilang pinagsamahan at ang mga aral na kanyang natutunan mula sa relasyon.
Herbert Bautista. Matapos ang mahabang panahon ng pagpapanatili sa kanilang pribadong buhay, inamin ni Ruffa ang kanyang relasyon kay Herbert. Sa isang panayam kay Karen Davila kamakailan lang, ibinahagi ni Ruffa na nais niyang panatilihin ang kanilang relasyon sa pribado kaya't ngayon lamang siya nagpasyang aminin ito. Anya, "I think now it's just better that a quiet personal life leads to more happiness." Sinabi rin ni Ruffa na sila ay nasa seryosong relasyon. Inihayag ni Ruffa na nagsimula ang kanilang pagdi-date matapos sila magkakilala sa set ng serye na The House Arrest of Us. Naalala ni Ruffa na ang kanilang unang pagkikita kasama ang kanyang mga anak na sina Venice at Lauren. Sinundo sila sa bahay tapos sinama ang kanyang mga anak dahil gusto sila makilala ni Herbert at para siguraduhin okay sa kanila at komportable ang lahat sa kasagsagan ng panahon ng Pasko. Ayon sa mga ulat, approve na approve naman daw ang kanyang mga anak na sina Venice at Lauren sa kasalukuyang relasyon ng kanilang ina. Malaki raw ang pasasalamat ni Ruffa na nakilala niya si Herbert dahil ito ang nagtulak sa kanyang bumalik sa pag-aaral at makagraduate ng kolehiyo sa edad na 47. Pinili nina Ruffa at Herbert na maging pribado ang kanilang mga personal na sandali. Bagamat may mga pagkakataon na inilalabas nila sa publiko ang ilang bahagi ng kanilang buhay, nagpasya silang panatilihin ang kabuuan ng kanilang relasyon sa loob ng kanilang pribadong espasyo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!